Hello everyone! Samahan niyo po ako, magluluto tayo ng nilagang pata ng baboy. Sakto po sa panahon ngayon na maulan, malamig, masarap pong humigop ng mainit na sabaw. Kahit ano pong sabaw, basta mainit, masarap pong higupin. Anyway, umpisahan na po natin ang pagluluto. Meron na po ako ditong pinalambot na pata ng baboy na pre-cook. Napalambot ko na po ito kanina para po mabilis ang ating pagre-record. Ngayon po lalagyan natin ng patatas at pamintang buo. Lalagay na po natin dito.
Net, ayusin mo yung ano na yan. Doon ka mag-charge sa ano. Doon sa isa. Medyas mo yan, oh. Pag nilalamig ka, suotin mo.
Pati na rin po yung sibuyas. Ayun na po yung pamintang buo, nilagay na po natin. Ito naman po yung sibuyas. Bali, dalawang ulo po ng sibuyas ang aking nilagay para po mas masarap. Mas maraming sibuyas, mas masarap. And then, tatakpan po natin at hayaan natin kumulo hanggang sa maluto naman po yung patatas. Haluin po muna natin para po pantay ang pagkakaluto ng mga ingredients.
Tayo, tigilan mo yung short ko, yung ganyan pants ko.
Alisin mo na nga yung tablet niya dyan, doon mo na i-charge sa... Ito, pagka gumalaw ito, ano niya eh.
Takpan po ulit natin at hayaan natin kumulo pa ng ilang minuto.
Tinutulak pa.
This time po malambot na itong ating patatas. Ilagay naman po natin ang repolyo at saka yung napa cabbage or yung Baguio pechay na tinatawag.
Net,
Medyo puno sa ating kaserola, mga ka-grandma. Pero mamaya po pagka naluto yung gulay, sakto lang po yan dyan sa ating kaserola.
Huwag apakan yung unan, ha?
Pagkatapos po nito, tatakpan po natin at hayaan natin kumulo ulit hanggang sa maluto naman po yung mga gulay. Punong-puno talaga, ano po. <laughs> Mas masarap po pag maraming gulay. Favorite ng mga apo kong babae yung mga gulay. So, ayan po. Tinakpan na natin at hayaan natin kumulo hanggang sa maluto naman po yung mga gulay. Ang mga apo ko pong babae mahilig sa gulay. So, this time po luto na po ito. Ayan, kung napansin nyo po, oh, pumailalim na yung mga gulay. Anyway, hinalo ko na po yan kanina. So, eto na po yung ating nilagang pata ng baboy. O, di ba? Luto na yung gulay. Ready to serve na po ito, mga ka-grandma. O, di ba? Nakakatakam. Sarap. So, ito na po yung ating nilagang pata ng baboy. Sana po nagustuhan nyo ang video na to at kung nagustuhan nyo po, huwag kalimutang mag-like, share, comment, and follow. See you again on my next video.